Huwag niyong maliitin, mga kapatid, ang mga pasang-awa nung elementary at high school. Ayan, kung meron kayong mga classmate noon nung high school kayo, di ba? Mapapasana all kayo at elementary, mga kapatid. Huwag natin silang maliitin. Lalo yung mga pasang-awa, yung mga katarantaduhan ng alam. Ayan, puros yung mga pabagsak, line of seven, o ano pa. Lahat-lahat na yung mga katarantaduhan ng alam. Huwag niyong maliitin po, guys. Pero di niyo alam, mga kapatid. Sa pagkakaalam ko ha, mga kapatid, sa pagkakaalam ko, mas maraming naging successful. Huwag kayong tumingin sa noo ko. Ang laki ng noo! <laughs> Di ba? Totoo ba yun, mga kapatid? Kaya ayan po ang napapansin ko, guys, yung mga walang kakwenta-kwenta, no? Yung mga classmate natin nung high school, elementary, pero wag ka. Nako, kaya sabi ko, wag niyong tingnan sila ng pataas pababa. Or other words, wag nating maliitin sila. Nako, magugulat ka lang. Sila na po yung nagiging successful. Ayan! Nako, mga kapatid, bakit ko nasabi? Kasi ang dami-dami kong mga batch din na nagiging successful. Pero wag ka. Yung mga kalokohan ng alam, o mga tarantaduhan ng alam, o pa ano-ano-ano na lang dyan, o ano-ano, nagiging professional sila, guys. Sila po talaga yung nagiging successful paulit-ulit. Kaya iyon, mga kapatid, kaya wag niyong intindihin, guys. Wag niyong intindihin, sana all. Kung ang <laughs> di ba mapapasana all ka, kapatid? Oo, totoo talaga. Maraming, maraming mga naging successful po. Ewan ko kung bakit, siguro ganun na nga. <laughs> Ay, magugulat ka na lang, mga kapatid. At ito pa, yung mahirap na mahirap at magugulat ka lang, mga kapatid. Ay naku po, sila talaga yung nagiging successful. Ayan, sana all, mga kapatid, di ba? <laughs> Bakit nga ba kayo naging successful? Siyempre, diskarte lang yan. Diskarte lang yan, sipag at tiyaga. Diskarte, diskarte, titi. Oh, titi na, diskarte pa. <laughs> Kaya, huwag kayong mag-judge. Huwag niyong i-judge ang isang tao kasi yung ginajudge niyo, magugulat ka na lang. Siya na talaga ang panalong-panalo, magiging successful pa. Sana all, tapos ikaw na puros criticize, criticize. Nga nga. <laughs>